Taksay ang nilang huli, marami daw isda. Dito sa baybayin ng New Washington. Dito sa Pulo, New Washington. So, magkabilaan yan guys sila para sa gitna kasi yung lambat eh, dinala nila dun sa gitna. Ayan, so huhulihin nila pag malapit na dito. Ayan oh, magkabilaan sila. Ito yung panghuhuli paraan na hindi masyadong maaksaya sa uh, gasolina sa isang motor, ito, isang ganito, itong bangka. So dadalhin lang doon yung lambat sa gitna at hihilahin papunta dito. So kung nakikita natin guys yung andun sa may gitna, napapalapit na, yan yung palatandaan, yan no, yung lumilitaw na puti. Yan, inaalon kasi. Ayan, so medyo malapit na siya dito. Ayan, so pag nalapit na dito yan, nandun na malalaman kung maraming huli. So napa-video ako ngayon guys kasi marami daw isda. As sabi, kasi maraming ibon na lumilipad eh. Ayan o. So pag lumilipad daw yan, maraming isda daw na may mga maliliit. Kasi yan ang kinakain nila, yung ibon na sa, sa dagat. Ayan, sa dagat. Yan yung mga kinakain nila, yung isda. So ito guys, oh, yan. Ayan, so ang dami nila, no? Ang dami nila. Dito, malapit. Dito kasi yung center at saka sa kabila naman. Ayan, so nandyan sila. Ayan, so malapit na rin yan guys. Ayan, oh. So nakaka-exciting kasi alam nila agad na marami daw. Yun na siguro yung palatandaan yung may ibon. Ayan, so nakaka-excite naman dito sa tabing dagat kasi may mga ganito, di ba? Itong way na paghuli, lambat lang, ito yung paghuli ng mga isda. Ayan, so malapit na guys, hintayin lang natin na ma-witness yung huli nila, saka ipapakita natin yan dito sa video natin. So mahangin dito, nakaka-relax. Ayan, at saka sa itaas kasi guys dito may puno. At nakaupo lang ako dito. Ito lang yung upuan, yung simpleng papag lang.
Yan guys ha, hindi siya gumamit ng ganitong bangka. Bali, hinila lang. Nilagay lang doon ng ano, ng bangka. Hinulog lang doon sa bandang gitna, tapos magkabilaan yung hila. Yan, so nandun ang galing, dito yung dulo. Ayan eh. So tulungan sila guys na maghila. Ayan, so tulungan sila maghila. Ayan, so ganun talaga pag hanap buhay. Ayan, so pag may huli guys, hinahati-hatian yan yung mga tumutulong sa paghila, binibigyan yan mga kung magkano. Ayan, so na-excite lang ako dahil ayan. So malapit na rin yung lumilitaw yung palatandaan na yan na lang yung lambat, nandiyan na yung lambat. So medyo malapit na siya. Ayan, yung lumulutang na parang bola. So nakaka-excite, marami daw na ano eh, na isda, kaya maraming tumulong sa paghila. So kanina kasi siyam lang yan eh. two, four, six, eight, ten, twelve, dose na sila. So may nadagdag. So ganun talaga, nagtutulungan. Uh, so dapat matyaga ka.
Okay, tara.
Oh, matigaw niya. Dalawang tiga sud. Ito daron papunta. Ali.
Yan na guys, malapit na. Pumdilis.
Bayan dulu ya tiga. Malas seri seru. Manay.
Mga ano, maliliit na isda.
Kapita lang kami ha.
Oh.